Ooh. Dahil day off ko na naman ngayong araw ko kababali at wala tayong lakad, ay magche-check tayo ng mga resibo. Ayan. Lumabas na kasi yung lottery result ng Taiwan, yung mga para sa resibo ko kababali, at i-check nga natin. At sa mga hindi nga pala nakakaalam na bago lang din dito sa Taiwan na pwede tayong manalo ng 200 hanggang 10 million NT dito sa mga resibo natin. Kaya sa mga bago dito sa Taiwan, I suggest na itabi nyo yung mga resibo nyo kasi malay nyo, isa kayo sa manalo ng 10 million sa pamamagitan nitong mga resibo na to. At ngayong araw ay check natin kababali kasi sinend na sa akin ni Baby Love yung lottery result nga. At ito siya. Ayan. Month ng 7-8, July tsaka August. <laughs> So, sa mga hindi nakakaalam din kung paano manalo dito kababali, dapat itong mga number na to, ayan, ay parehas na parehas dun sa dito, sa lumabas na to. Hindi siya pwede na shuffle. Insekto. Hindi rin siya pwede na may pagitan, dapat parehas na parehas siya. At ganun din sa ano, sa 3 digits, kasi yung 3 digits, yun yung mananalo kayo ng 200 NT. Tapos sa 4, 1,000, tapos pataas hanggang 10 million kababali. So check na natin kung may napanalunan ba tayo ngayong buwan na to ng July tsaka August. Let's go! <laughs> So dito tayo sa unang ano natin, unang tali. <laughs> Kahit 200 lang to, ano eh, pwede na rin nating ipapalit. At sa 7-Eleven nga pala, kapag ka mga 200, 1,000, pwede nyo ipapalit sa 7-Eleven. Pero pagka yung high prices na sa bangko na pinapapalitan ka kababali. Tapos dito, susulat nyo lang dito yung pangalan nyo, tapos yung cellphone number. So, check tayo. Let's go! <laughs> So, ang first natin ay, asan na yun? Huh? 530. So, wala. 778. Wala. <laughs> 167. Wala pa rin. Tatlong number lang yung tinitignan ko dito, kababali. 811. 811. So, meron tayo dito 911. <laughs> Namuro lang. <laughs> Namuro lang tayo, boy. Tapos dun sa 167, 158 naman siya.
Tapos 164, wala pa rin. Ang dami nating resibo. Kung paramihan ng resibo yata ako na mananalo. <laughs> 231, wala. 771, wala pa rin. 214, wala. 382, wala. 620, wala. 181, wala pa rin. 065, wala. 062, wala rin. 609, wala. 647, wala. 358, wala. 251, wala rin. <laughs> Wala rin. 791, wala. 595, 859 pala yun, wala pa rin. 336, wala. So, sa una, <laughs> wala na naman. Kahit 200, wala tayong nadali. Dito naman tayo sa pangalawa nating ano, paldo. <laughs> Let's go. 537, wala. 537 yan. 125, wala pa rin. 239, wala. 556, wala pa rin. 939, 901 eh. Wala. 759, ay, 859 tayo. Wala. Sayang. 762, wala pa rin. 526, wala. 688, wala. 296, wala. 148, wala. 252, wala pa rin. <laughs> Mabilis ang ano lang to, kababali. Kasi ito lang naman, mabilis lang naman i-check. At dito na tayo sa last natin. Sana meron tayong makuha dito kahit 200. Pang merienda na rin yun eh. <laughs> Pang ano, pambaon ba sa trabaho ko, kababali.
910. Wala. 901 yung meron. 910 wala. 150. 158 yung tayo eh. 912. 911 oh. Namuro sayang. 434 wala. 212 wala rin. 9797 wala. 489 489 wala. 467 wala rin. 387 0. <laughs> Oh, ito na lang oh. <laughs> Tapos 731 wala pa rin kung kababali. 279 wala pa rin. Tatlong 8 wala. 185 Shing, wala pa rin. Tapos 586 wala. 246 wala. 688 wala. So ayan, konti na lang. Wala pa rin tayo nakukuha kahit 200. <laughs> 7 277 wala. Uy, 8118 wala. 269 wala pa rin oh. 584 wala. 665 wala pa rin. So meron na lang tayong tatlo, ay apat, ayan oh. 587 587 wala. 535 wala pa rin. 947 shit, wala. Oh, last one na. 349 wala pa rin kababali. So betlog na naman tayo ngayon at mag-aantay na naman tayo ng November bago mag-check ulit ng mga resibo natin na iipon, no. So yun lang ko kababali. Zero tayo.